T V.
Kay nanay ang T V.
Ayaw ko na. Sino ka? Ha? Sino ka nga? Sino ka? Ha? Tatanggalin mo na yan. Ha? Tatanggalin mo. Sagot.
Ayoko na. Ayoko. Ayoko na. Ayoko na.
Hmm.
Ay, hindi na. Hindi na. Ayoko na. Ayoko na.
Tanggalin mo yan. Anong pangalan mo nga? Anong pangalan mo? Tatanggalin ko ito. Ayaw mo sabihin ang pangalan mo. Bakit? Kilala mo ito? Kilala mo? Utusan kita kung ayaw mo sabihin ang pangalan mo. Tanggalin mo yung nilagay mo dyan. Intindihan mo ko? Ha? O, tanggal. Tanggalin mo. Lahat yan. Nilagyan ba ng bukol yan?
Yung ano, yung papadugo.
Pampadugo. O ngayon gusto mo ikaw magkadugo? Ha? Gusto mo patayin kita ngayon? Ha? Hindi. Taga saan ka? Ha?
Santa Ana.
Santa Ana. Ano pangalan mo? Ano sabihin? Bakit? Kaibigan mo ito? Hindi. Ikakilala mo lang.
Hmm. Santa Ana.
Ito, taga to?
Sino kakilala nito sa Santa Ana?
Ah,
Inutos o ikaw talaga gumawa? Anong galit mo dito? Sagot. Matara ito. Maldita. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? thirty plus ka na. Yung plus, pag-iisipan ko pa kung ano yung plus. Ah, gusto mong manghula pa ako. Gusto mong makatikim ka ng kakaiba ngayon. Hmm? Bilisan mo dyan. Ito na, ito na. Bilisan mo lang. Ay nakaw, sinasabi ko sa iyo. Bigyan kita ng pako na nag-aapoy. Oh. Mainit yan. Hindi ko pa ginagalaw mo ito. Oh. Ay kung galawin ko ito, oh. Lalo na. Bibitawan ko to. Kaya mo ba yan? Sa Santa Ana ka lang. Na. Babae ka, lalaki? Babae. Hmm.
hindi ito.
Siguraduhin mong mawawala ang sakit niya. Naintindihan mo ko? Pag ginambala mo to, babalik to sa akin. Ha? Pag bumalik to sa akin, papatay na kita. Naintindihan mo? Good. Tanggal yan lahat. Dalawa yung kamay mo. O hugutin ko. O hugutin ko, hindi. Hindi ko hugutin. O di babalik ko.
Balik mo, balik, balik.
O. Ayaw mo hugutin ko? Hugutin ko na lang.
Hindi, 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 hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, no, no.
Oo, oo, oo. Ah, hindi ko na hugutin. Ah, sige. Tanggal yan. Ayaw mo palang hugutin ko yan eh. Eh di babaon ko na lang.
Tama na, tama na.
Ha? Ha? Bigyan mo ako ng initial mo. Nickname. Ha?
Ate niya.
Ate ka niya?
Ano, pinsan ng asawa niya.
Pinsan ka ng asawa nito. Ha? Bigyan mo ako ng pangalan lang. Kahit pangalan, di ko kailangan ng apelyido. Sagot! Ayaw mo?
Babalik kasi siya, babalik siya ng tandaan niya.
Babalik siya doon. Ay, gusto ko ng pangalan eh. Bakit ba? Gusto mong baon ng, babaw ng pakita isa? Akin na yung, baka lima, lima, lima. Bigyan mo pa ako lima.
Babawanan kita lima. O, ibigyan mo ako ng pangalan. Sa pangalan mo. Kahit na uh, yung pangalan lang, hindi ko kailangan na apelyido. Dali! Sasabihin mo hindi. Sasabihin mo hindi. Ha? Sasabihin mo na. O, ano? Ano? Ha? Sino ka? Ate Jonah, ang pangalan mo, Ate ka nito. Ah, Ate Jonah ang tawag sa'yo. Ay, nakaw. Ate Jonah, pinsan ng asawa nito. Tama ba yun? thirty plus ka na.
Yeah, yeah, yeah.
Hindi ko pala nakikita ang asawa niya.
Ayoko na!
Hugutin ko na.
Ayoko na!
Hugutin ko. Gusto mo hugutin ko? Hugutin ko na lang. Ibabaon ko na lang yan dyan. Ganun na lang. O di dyan ka na lang magdamag. Eh, anong gagawin? Hindi, hanggat hindi ito nahuhugot, hindi ka makakalis dyan. Okay lang, dyan ka na lang. Ay, hugutin ko para makalis ka. Hugutin ko ba para makalis ka? Ha? O sige, hugutin ko para makalis ka. Hugutin ko? Ha? Hugutin ko ba? O, ayan lang. O. O, hugutin ko ito. O. Ay, oh, hindi ko naman dinidini, oh. O. O. Gusto mo ganyan tayo magdamag?
Hindi na, wala na, wala na, wala na, wala na.
Anong ginagalit mo dito?
Lagi nag-aaway yung mag-ina.
Maldita. Lagi nag-aaway mag-asawa. Ay, anong pina... Ano naman pakialam mo doon? Ha?
Inaiwan namin yun eh.
Mahal niyo yung pinsan niyo.
Una, ano.
Ha? Kaya itong asawa ang ginaganto mo. Ha? Ha?
Ah, hindi na, hindi na. Hindi na.
Gusto mong kanina yung kanina?
Hindi naman na, naman na.
Oh, nag-aapoy.
Ayoko na.
Ididiin ko rin itong isa. Ano, madadala ka na siguro, ano?
Hindi na. Hindi na. Hindi na.
Ano? Ha?
Hindi na, hindi na.
Bigyan niyo akong latigo. Ang malatigo ko ito. Sumulatigo yung kita?
Ay, tapos na wala na. Umalis na din naman yan. Tagal na.
Wala na. Gagaling na yan.
No, hindi na, hindi na pag-ibig na, hindi na, hindi masasakit.
Hindi na sasakit. Wala nang iinumin gamot to.
Wala na.
Ano yung pinag-aralan mo?
Wala
Bakit alam mo yung ganyan?
Ginagawa ko na.
Pinagawa mo. Ngayon, nakilagay ka din. Kaya ikaw ngayon ang nahagip. Ha? Safety nga yung manggagamot mo. Ha? Kaya mo ba siyang tawagin? Oh, tatanga-tanga ka. Nagpagawa ka, nakilagay ka rin. E di, ikaw ngayon ang nasa unahan. Ha? Siguraduhin mo na wala na yan. Yung manggagamot mo, sabihan mo ha? Tigilan to ha? Tagal! Pag ito'y ginalaw ko, oh. Init yun. Oh. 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 Oh, ikot lang. Galit ka sa akin? Ah, galit ka yata eh. Gumalang ka sa akin. Ha? Galang mo ako, naintindihan mo? Ganun mo ako. Good. Hmm? Sarap mong paglaruan. Gusto mo paglaruan lang kita ngayon? Taga Santa Ana ka. Ikaw si Ate Jonah. Kung tawagin, ikaw ay thirty plus. Ah, kumbaga kaya mo ginawa to dahil yung itong asawa nito tsaka ito lagi nag-aaway. Mahal niyo yung, yung pinsan niyo, yung lalaki. Sa susunod, huwag kang makikialam sa away mag-asawa. Naintindihan mo? Ha? Ayaw ko yung makikialam ko basta-basta. Hindi naman yun sa'yo, ha? Hindi yun sa'yo, ha? Mahal na mahal lang natin. May gusto ka ba sa pinsan mo?
Wala po.
O, eh, bakit ganyan?
Lagi silang nasa amin.
Ayun! So, lagi silang nasa inyo. Ay, di makikilala ka ngayon.
Hindi, hindi na, hindi na kami nagkikita ng tatlo
Hmm.
Ah, tatlong taon na. Hindi kayo nagkikita nitong babaeng to. Ha? Mm-hmm.
Hindi na yan nauwi doon. Hindi na.
Nanay, kano ano nyo ito?
Anak yan ng amo ko.
Anak ng amo nyo.
Hindi na yan nauwi doon.
Hmm. Anong, bakit? Ano ba ang trabaho ng mga ito?
Ang, ang ama niya nag, ano ba, insel ng lupa.
Tigilan mo ko. Huwag mo akong turuan. Huwag mong turuan, ha? Hmm. Huwag mo akong turuan, ha?
No.
Oh. Masakit na. Nakakatuwa ba yung ginawa mo? Ha? Hindi. Eh kung pagkatuwaan kita,
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
ayaw mo na.
Ano? Ano yan, nakagat? Huwag mong kamutin.
Tantanan mo to, ha? Intindihan mo?
Malapit lang to tatay sa amin.
Malapit lang to sa tirahan ko. Ha? Pag ito nagkasakit pa ulit at bumalik to sa akin, patay ka sa akin, intindihan mo? Sigurado? Pinagawa, kanino mo pinagawa yan? Magkano binayad mo?
Wala, wala akong bayad.
Walang bayad.
Wala.
Pinakisuyo mo lang. Kano-ano mo yung mangkukulam na yan?
Kapitbahay.
O, nasaan siya ngayon?
Ano sa kanila?
Pagkatapos nito, puntahan mo, ha? Ha?
Nasa trabaho.
Nasa trabaho ka ngayon ngayon, ha?
Patay.
Abay, patay ka ngayon. Malilintikan ka. Oh, mapapahiya ka ngayon dyan sa trabaho. May nakakakita na ba sa'yo? Marami. Marami nakakakita sa'yo. Binibidyohan ka? Hindi. Sabihin mo sa kanila, ikaw yung ano, may pinagawa. Sabihin mo. Pinakulam mo. Ayusin mo pananalita mo, hindi ko maintindihan. Sabihin mo sa kanila, nagpakulam ka ng tao.
Nagpakulam ako ng tao.
Kaya ngayon ikaw nahuli. Sabihin mo sa kanila.
Kaya ako yung Na ako ulit.
O ngayon, pinagsisisihan mo. Sabihin mo nagsisisi ka.
Nagsisisi na ako.
Saan ang trabaho mo?
Sa Batangas.
Batangas, nandiyan ka ngayon sa Batangas. Ano, opisina? Ha? Paaralan? Teacher ka? Staff ka? Ngayon, nakikita ka ng mga teacher. Ha?
Ibi, wag yan.
Nakikita ka ng mga teacher ngayon. Ay, di mapapahiya ka. Sabihin mo sa kanila kung sino nakahuli sa'yo. Sabihin mo, ang nakahuli sa akin ay si Kumander Bantugan,
Commander Pantuga.
si Nick Banayo.
Tama na, tama na.
Si Nick Banayo.
Sinig ba tayo? Ah!
Yun ang nakahuli sa akin. Sabihin mo,
Ay, paulit
marami nakakita dyan ngayon.
Oh, my God!
Marami, oh. Ay di para ka nasisiraan dyan ngayon. Ha? Nakaw, yan ang sinasabi ko sa inyo mga mangkukulam. Ah.
Aray ko! Ayoko na! Ayoko na!
Magdamag ka tayong ganito, ha?
Ayoko na!
Anong oras na?
Ayoko na!
five thirty. five thirty. O, pakakawalan kita mga alas nuwebe ng gabi.
Ay, hindi na! Hindi ko na gagawin ko ulit!
Stop ka pa naman ng pa. Anong paaralan niyan? Ay, wag na pala. Wag na.
<laughs>
Namayos siya na naman ako. Oh.
Ah!
Sige.
Ah!
Aray.
Ah! Sakit! Ah! Ay, ay ko!
Oh.
Ah! Ah!
Ano? S S.
Dali.
Oh.
Ah! Ah! Hindi na. Hindi na ako uulit. Ah! Ah! Ah!
Natuto ka na, ha? Sigurado yun. Nasa parang, ah, paaralan ka pala ngayon. Anong ginagawa mo sa paaralan? Ha? Stop ka. Makaupo ka. May nakahawak ba sa iyong iba? Sino?
Mga kasamahan ko po sa trabaho, nakakahiya na.
Nakakahiya na. Ha? Nagtatanong sila, ano nangyayari sa iyo? Sabihin mo, mangkukulang kukulam ka. Nagpakulam ka, kaya ka ganyan.
Nagpakulam po.
Payuhan mo sila na huwag magpapakulam, ha? Baka magaya sa iyo. Sabihin mo.
Ayoko na! Tama na! Tama na!
Ayoko nga, oh.
Tama na! Ayoko na! Ay ko!
Saan kayo nakatira dito?
Ay ko!
Ito, ito, ito.
Diyan sa may Canosa.
Ah!
Kamay?
Yung paano ng Canosa,
Ay!
Sa kanto lang.
yung pangalawang bahay.
Pangalawang bahay.
Yung stainless na gate.
Galit ka? Galit ka yata eh, ha?
Ay, hindi ako galit.
Ay, bakit nasigaw ka? Masakit. Sarap eh na. Ano to? Anak niya? Oh, may anak ito? Ikaw, may anak ka ba?
Wala.
Gusto mo ba?
Ay, ko! Alin na ako? Aray, na ako. Ah! Aray! Ayoko na, ayoko na, ayoko
Tumalikot! Hanggat hindi ka nahuhulog sa upuan na kinalalagyan mo dyan sa paaralan, hindi kita titigilan, hindi mo! Magpakahulog ka na! Pag hindi ka nahulog, hindi kita titigilan.
Ah! Hindi na! Hindi na! Hindi na! Hindi na! Hindi na!
Humiga ka sa sahig nyo. Humiga ka sa sahig.
Aray ko!
Anong ginagawa mo, ha?
Nakaluhod! Nakaluhod!
Nakaluhod ka. Humingi ka ng tawad sa Panginoon.
Patawad kanino? Patawad kanino? Kay Jesus. Jesus. Ah. Ah. Anong oras ang labas niyo dyan?
Malabas na din sana.
Lalabas na sana. O gusto mo maglakad ka ng ganyan?
Ayaw, ayaw.
Maganda nga eh, nasa sasakyan ka eh. Ha?
Ayoko na, ayoko na.
May wala bang tumutulong sa'yo dyan? Sino?
Katrabaho ko.
Tinutulungan ka. Tinutulungan ka nila. Ano? Sa susunod na lumapit ito sa akin at ikaw ang mahuli ko, papatay kita, naintindihan mo?
Aray ko.
Isigaw, isigaw mo dyan sa mga kasama mo, mangkukulam ka. Ganon. Bilis!
Makukulam ako.
Meron pa yan.
Wala na.
Wala nang sakit yan. Sa susunod, ulitin mo yan. Tapos ka, naintindihan mo? Ano gusto mo sabihin sa akin? Bago kita pakawalan. Sorry.
Ay, sorry na! Sorry na! Ayoko na!
Pag nahuli pa ulit kita ha, yung usapan natin ha. Anong oo?
Oh,
Ha? Good. Sabihin mo, nagsisisi na ako. Hugutin ko na para makawala ka na. Ha? Eh, paano ka makakawala kung di ko hugutin? Eh, ano, gusto mo makawala? Gusto mo palayain kita? O, hindi tatanggalin ko na ito. Okay.
Aray ko!
Isa pa? Ha? Isa pa? Hugutin ko na yung isa. Sabihin mo sa kanila, huwag kang hawakan. Sabihin mo!
Hugutin ko na! Masakit! Hugutin ko. Huwag mong pakialaman ang pag lulubog ko to. Ilulubog ko yan. Ano? Hugutin ko na! Huwag makialam, ha? Siguraduhin mo lang.
Ina, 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 ayoko na, ayoko na, ina, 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 ayoko na, ayoko na.
Kumaingay. Hugutin ko, ha? Hugutin ko nga! Gusto mo makawala, hindi?
Gusto.
O, edi hugutin ko na para papakawala na kita, ha? Basta magbabago ka na. Pangako!
Opo.
Oh. Sabihan mo yung mangkukulam, tigilan na, ha? Dahil ikaw ang mahuhuli ko, ikaw nakasa, nakasalang dyan.
Opo, opo.
O, hugutin ko na.
Ay, ina, ina. Ay, ina, ayoko na.
Ayan na, konti na lang.
Ina.
Konti na lang, oh.
Ina, ina.
Huwag kang malikot.
Aray ko. Aray ko.
Pangako ay pangako. Ha?
Opo.
Palalayain na kita. Tandaan mo yan, ha? Yung usapan natin.
Opo. Opo.
Pag may natira pa dyan, mahuhuli pa kita, ha? Wala nang natira dyan. Gising. Gising. Huwag pamunas.
Wala, ano, walang dala. Ito na.
Oo. Punas, punas. Oo. May bukol ka daw sana, yun ang ginawa.
Mm-hmm.
Ha?
Yung lagi siyang pinapad, laging dinudugo.
Ngayon, anong pakiramdam mo?
Nangangatay.
Nakaka talaga. <laughs> May masakit pa ba sa katawan mo? Wala.
Para po nahihilo ako.
Para ka nahihilo.
Hmm. Okay ka na? Ha? Okay na pakiramdam mo, hindi na masakit to.
Hindi po.
Ha? Hindi na.
Yeah, marami. Ano po yun?
Okay na. Ha?
Ano po?
Ano po?
Ano po?
<laughs>
Ano po nangyari?
Yung pinapakulam ka ng pinsan ng asawa mo, si Ate Jonah, Jonah,
Kilala mo si Ate Joanne? Ah, Jonah! Jonah ba yan? Jonah.
Jonah.
Kilala mo?
Opo.
Kilala mo yan?
Opo.
Oh, yun. Nagpakulam sa iyo. Nakilagay din siya. Naiinis daw siya sa iyo. Kasi inaaway mo daw lagi yung pinsan niya.
Lagi po kami nag-aaway ng ama namin.
Ah.
Opo, tatlong taon na po kami hiwalay.
Ah, tatlong taon na kayong hiwalay.
Opo.
Okay. Pag meron ka pang naramdaman, sabihin mo na sa akin. Ha? At bibirahin natin yan, ha? Sakit dala mo na mo.
Ah, sakit po yung dalawa ko.
Ibang tao kasi gumamit. Kaya ganun. Kaya, pero wala na. Magaan na pakiramdam mo. Ha?
Opo, nangangatog.
Okay na.
Okay na. Namin yun parang nanila.
Parang nanilaw.
Parang nanila.
Kasi putla ka nung ano. Okay na, oh. Pantay na. Kaya tatapalan kita.
Ay, sa mangkukulam talaga yung ama.
Okay na.